Ito ang Riverstone High School malapit sa Sydney, Australia, kung saan hindi problema ang gawin ng isang estudyante na gaya ni Jarrod O'Hanlon, ang ganito, ang ganito, at ang ganito. Pero kapag ginawa ito ng isang teacher gaya ni Stephen Crix, iba ang dating. Ayon sa Daily Telegraph, ang pangyayaring ito ay mula pa noong 2011 nang sinabihan ni Mr. Crix si O'Hanlon na tanggalin ang headphones habang nasa loob ng classroom. Imbis na sundan ni O'Hanlon ang utos ng kanyang teacher, sinabihan pa niya ito ng FU ng tatlong beses. At sinuntok pa niya ang teacher sa mukha. Bago ulit makasuntok itong si O'Hanlon ay nai-headlock na ni Mr. Crix ang estudyante. Self-defense, hindi ba? Pero si Mr. Crix ay pinatalsik sa eskwelahan. Ang desisyon na ito ay gawa ng isang Education Commission itong nakaraang linggo. Ngayon ay may Facebook page na sumusuporta kay Mr. Crix kung saan mga nagagalit na magulang at supporters ang naglalabas ng kanilang sama ng loob sa nangyari sa teacher. May petition na rin na nasimulan para maibalik sa trabaho si Mr. Crix. Ang nakakatawa ay ang motto ng Riverstone High School, Respect, Responsibility, and Recognition. Anong nangyari sa respect? Sino sa tingin nyo ang dapat na napatalsik mula sa eskwelahan? Teacher o estudyante? Mag-iwan ng opinyon sa comments.